Gagawa ako ng spin dryer, guys. Alam mo guys, itong gagawin ko. Trending ito ngayon. Nakikiuso lang ako guys kasi wala naman akong spin dryer. Washing lang guys ang meron ako. Wala siyang butas. Ililipat ko siya dito. Ililipat ko to sa may mga butas tong aking tali. So, ayan, tatalian ko na to magkabilaan. Itong aking laundry basket. Para yata ano. Laki nitong basket ko eh. Dapat maliit lang. Kailangan pantay. Ayan, pantay na. Pantay na to, pantay. Hindi, tali ko na lang dito kasi pag ikot niyan, baka maano siya, makalas. So, ayan na. Oh. Pati ito, tatali ko dito. Ayan, oh. Ayan, guys. Lalagyan ko na ng damit. Ito, oh. Lagyan ko na ng damit, guys. Lalagyan ko na ng damit. Depende sa dami. Baka naman bumigay itong aming sampayan. Para mabigat ah. Makikiuso lang ako. Uso ngayon to. Okay na siguro, mabigat na yan. Dapat may takip, may takip ako. So ngayon guys, iikutin lang natin to. Oh. Ikot lang guys ang gagawin dito. Ayan oh. Ayan lang. Buti na lang meron akong tali. <laughs> Hanggang dito ah, hanggang sa sumikip yung tali. Ayan na guys, oh.
Ikot, ikot, ikot. Ikot lang. Spin a win. Sino kaya mananalo dito? Spin a win. Meron ang ano dito. Ang mananalo dito ay may premium isang pirasong kalamansi. Ito oh. Spin a win. <laughs> Kailangan pala mahigpit to. Subukan nyo pagka wala kayong wala kayong spin dryer sa inyo. Wala kayong kuryente. Pwede natin gawin to kahit wala tayong kuryente. Ito na oh. 'Di ba guys? Ang ganda oh. Umiikot pa rin siya oh. Umiikot pa rin siya oh. Hmm. 'Di ba? Oops, ayan na. Pero hindi na siya gaano kalakas. Ayan, pwede na. Pwede na guys, oh. Hmm, 'di ba? Okay na. Okay na yan, okay na. Isa pa guys. Ikot. Ikot, ikot. Mano-manong spin dryer to. Walang kuryente. Tipid sa kuryente to. Gawin nyo to, oh. Spin dryer namin, ito lang. Laundry basket. <laughs> Yan na, oh. Ay. Yan na, oh. Tumatalsik yung tubig, oh. Ayan, guys. So, tumatalsik yung tubig, oh. Nagpipiga na yung aking spin dryer. Basket lang yan. <laughs> Basa na yung lupa. Diba? Oh, di pa siya titigil, oh. May reverse pala to, eh. Tingnan niyo, tingnan niyo, oh, may reverse. <laughs> May reverse pala itong spin dryer na to, ah. Ngayon lang ako nakakita ng spin dryer na reverse din. Oh, re-reverse pa yan, oh. Oops, oh, walang tigil, oh. Hanggang sa lumuwag yung tali. Oh, ayan na. Tapos na. Napagod. <laughs> Umiikot pa rin, oh. Walang tigil sa kaiikot yan, oh. Ay, nako. So, ayan, guys. Salamat sa panonood nyo. Ang ganda rin pala. Spin dryer. Napipigaan din yung mga mga nilabhan. Tulad sa akin na wala naman akong spin dryer sa aking washing machine. Kaya ayan. Yan na lang ginawa ko guys para naman eh mapigaan yung aking mga nilabhan. Tapos isasampay ko na ngayon to. Pag hindi ngayon bukas. Kasi hapon na ngayon eh. Kaya yun lang guys. Salamat sa panonood nyo.